Papayag ba kayong sumali sa kompetisyon ng pagiging mahiyain? Pero mamaya tignan nyo tong lalaking to, ha? Yan ang makakalaban nyo kung papayag kayo.
Ay, nako. Eh mukhang mas pipiliin na lang kasi niya maglakad ng kulang ang sapatos kaysa makisuyo.
Mm.
Ganun kahiyain.
Alam mo, Jess, todo relate nga yung mga introverted na mga netizens natin sa struggle is real ni Kuya.
Sa video na ito, makikitang iisa na lang ang suot na sapatos ng lalaking si Selwyn habang nakasakay sa likod ng tricycle. Papasok na raw sana si Selwyn nang mahulog sa biyahe ang kapares na sapatos.
Nahiya na raw si Selwyn na makiusap sa driver na balikan nila ito. <laughs> Pero huwag kayong mag-alala dahil na-reunite naman ang pares ng sapatos.
Kwento ni Selwyn, sumakay na lang siya ng panibagong tricycle para balikan daw ang sapatos. Buti na lang daw, eh, may nakapagtabi nitong ah, nawawalang sapatos ni Selwyn.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.